Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood sa ating mga videos, lahat po na nakasubaybay dito, at lahat po sa nagtitiwala dito. Thank you, thank you so much po. So for today, kakaiba po ang ating topic ngayon. So guys, ang topic natin ngayon, ito po'y tungkol po, no, sa iyong mga kahilingan. Kasi guys, mayroon akong ituturo sa inyong napakaganda pong tips, no, kung paano mo gawin ang iyong wishes nitong pagsalubong sa taon ng twenty twenty-four para ito po ay talagang um, baga sa ano, ma-attract mo nito na matupad ito. Kaya guys, kung interested ka dito, uh, panoorin nyo po ang video na ito hanggang sa dulo po, no? Pag-usapan natin ito kung ano, atong, ano itong sinasabi ko. Paggawa po nito guys, kailangan yung paniniwala mo dito one hundred percent. At syempre po, pag gagawin niyo po ito, samahan ito talaga ng trabaho, sipag at tiyaga. So, kasi po, ang iyong mga pangarap, ang iyong mga kahilingan, hanggang kahilingan lamang yan kung hindi trabahuin. So, real talk po tayo guys, di ba? So, di ba? So, wala naman pong tao na, na hindi nangangarap na magkaroon ng uh, magandang buhay. Ayan, lahat po, no? So, ito pong paraan na ito, effective talaga siya. Kaya, kailangan mo dito yung focus mo and then yung paniniwala mo. So, gawin mo po ito guys sa pagpasok po sa taon ng twenty twenty-four. Di ba po, um, uh, kahit po, um, yung papasok na talaga siya, yung, yung nag-iingay na ang labas, yung sa labas nag-iingay na, paputok na dyan. So, pumasok ka sa kwarto mo and then gawin mo po ito, no? Sa pagpasok talaga sa taon ng twenty twenty-four. Yan. And then, ang gagawin ninyo po guys, kumuha po kayo ng isang napakalinis na papel, gumamit po kayo ng bond paper. Pero before, before po darating yung uh, New Year, bumili na po kayo ng ampaw. Makakabili po kayo ng ampaw. Yung pula po na sobre, yung sa mga Chinese, ampaw yun. Ayan, sa hindi po familiar, pumili po kayo niyan. And then, doon mo po ipasok yung iyong wishes or iyong kahilingan. So ngayon, pag mayroon na po kayong ampaw, uh, for example, ngayon po ay uh, umpisa na ng January. So gawin mo na ang iyong wishes. So magsindi po kayo ng kandila guys. Bumili ka ng kandila na puti and then sindihan po niyo. Kaya nito. So sindihan ninyo ang iyong kandila. And then pagkatapos po, uh, umupo ka. Kailan po, nasa ano ka, yung magkaroon ka ng concentration. Kaya pwede kang pumasok sa iyong kwarto kasi magdasal, di ba po? Uh, usually, pagpasok po ng New Year, magdadasal po tayo. So yun po, gawin niyo yun ang iyong kahilingan din.
So ngayon, uh, kahit anong klaseng ballpen ang pwede ninyong isulat, panulat, okay? So ngayon, pumasok ka sa kwarto and then kailangan magkaroon ka ng focus. So once na nakasindi na po ang iyong kandila, guys, dito po sa papel na ito, isulat mo dito ang iyong wish ngayon pong uh, taon ng twenty twenty-four na matupad po yan. Kahit ano po guys, for example po, uh, nitong taon ng twenty twenty-four, mayroon kang, uh, mayroon kang goal na ito pong, for example lamang, mayroon kang negosyo na itong taon na ito, yung negosyo mo mag-boom siya. Kaya sumulat ka dito ng halaga po ng pera. Kahit magkano po, sulat mo lang siya sa malinis na papel and then uh, isulat mo siya ng uh, seven times. Balik-balik mo siyang isulat ng seven times and then pirmahan mo po siya. Pirma, lagyan mo siya ng petsa and then pirmahan mo siya. Baga sa ano guys, yung wish mo, pinirmahan mo siya. Baga naka, naka, naka ano na siya talaga, no? Kasi iba talaga yung, di ba po, pag mayroon tayong kontrata na nagsasign po tayo ng contract, nag, nag, ta, tumatanggap tayo ng trabaho, may kontrata tayong nagsasign tayo. So parang ganun, kailangan magkaroon ka ng sign doon, signature, no? Para uh, baga sa ano, yung kontrata mo, umpisahan mo na, no? So ngayon, nasulat mo na dito ang iyong wish. So ang gagawin niyo po dito, huwag mo muna siyang ipasok sa ampaw na pula. Ang gagawin niyo po dito, magdasal po kayo ng taimtim. Dasal ng taimtim. Hilingin mo po na itong taon na ito, itong isinulat mo dito, kahit ano pa yung wish na nilagay mo dito, na matupad po yan. Hilingin mo po uh, sa pamamagitan po ng, uh, basahin mo po guys, kung mayroon po kayong mga verse no, na paborito po, pwede kayo magbasa po ng one verse sa Bible. Kahit ano pong verse na nandyan sa Bible na promise po ni God na about abundance. Maghanap po kayo dyan. And then, pwede rin guys na uh, magdasal ka ng uh, yung Ama Namin or yung, uh, yung kay Virgin Mary po, no? Sa mga Katolik po. Pwede yan. Pwede ka rin magbasa ng Psalm, no? Pwede yan. So, kahit ano po, Uh, and then, pagkatapos mo pong natupi itong wish mo guys, ang gagawin ninyo po dito, um, painitan mo po. Di ba po nakalagay na siya sa ampaw? Painitan mo lamang siya sa kandila ng ganyan. Ayan, para, para baga sa ano, parang mag-activate siya. And then, syempre po guys, yung tiwala mo talaga andyan dyan. Paniniwala mo. And then, i-claim mo sa, i-claim mo na na kung ano man ang nakasulat dito, itong taon ng twenty twenty-four ay talagang ibigay sa'yo ni Lord yan. No? And then, pagkatapos po nito guys, ang gagawin ninyo po dito, Ilagay mo po siya sa ilalim ng unan po ninyo. Kasama nung dahon ng laurel na yan. Ilagay mo siya sa ilalim ng unan. Uh, ampaw naman to. Ilagay mo siya sa ilalim ng unan sa loob po ng uh, twelve na gabi. Bakit po twelve? Kasi po uh, January, February, March, April, May hanggang December yung symbol noon. So ilagay mo lang siya sa ilalim ng iyong unan. Pagkatapos mong uh, natapos ito ng na uh, twelve, twelve days or twelve nights, kunin mo na po ito guys, and then itago mo na siya na hindi mo na mabuksan. Uh, pwede mo siyang ilagay sa iyong mga file, kung saan yung mga uh, importante na mga papers mo, ilagay mo siya dyan. Pwede mo rin itong ilagay sa likod po ng iyong picture frame, no? For, uh, for example, mayroon kang malaking picture dyan, ilagay mo siya doon sa likod. Yan, hayaan mo lang siya dyan. And then, syempre po, kung ano yung nakasulat dito, yun, lagi mo siyang idasal, ipagdasal mo po na matupad po yan. So, ito po guys, ang paraan na ito, napaka-effective nito na paraan uh, para yung, yung kahilingan nitong taon ng twenty twenty-four ay mag-grant siya. So, sana po guys, nakakatulong po ang ating topic ngayon. At uh, guys, kung mayroon po kayong, for example, pahabol po, kung mayroon po kayong uh, mga negosyo, ayan, amount ng pera pwede ang isulat mo. Kung mayroon kayong mga uh, online business po na tinatrabaho ngayon, yan, pwede din yung uh, halaga ng pera. Baga sa ano, may target ka talaga na itong taon na ito, tatrabaho ako pa kasi gusto kong matupad itong aking isinulat dito, no? Uh, pwede ka nga guys magsulat dito uh, na iyong kahilingan ng bahay, kung wala ka pang bahay, no? Pwede yan, bahay, sasakyan, kahit ano, basta uh, kahit ano po ang iyong wish. For example po, may trabaho ka ngayon, and then po, uh, gusto mong ma-promote, gusto mong nitong taon ng twenty twenty-four, magkaroon ka ng promotion na napakagandang posisyon po sa iyo pong trabaho, pwede po yun ang igawin ninyong kahilingan. So again, kahit ano ang iyong gawing kahilingan, basta alam mo po sa sarili mo na uh, maabot mo yan, no? Yun. Um, so again guys, sana po nakakatulong ang topic natin ngayon. And then pagkatapos po nito guys, no? Pagkatapos mong nagawa ito, and then pag ito po'y nag-grant na, and then hindi pa dumating yung December, uh, katapusan po ng taon na naman, guys, magpasalamat ka ng maayos, magsindi ka ng kandila, and then magpasalamat ka. Pagkatapos sunugin mo ang iyong kahilingan, and then um, ilagay mo sa mga halaman mo ng mga pampaswerte. Bilang pasalamat po, no, na yung, yung kahilingan nag-grant po.
Kaya guys, uh, subukan mo lamang. Wala pong mawawala sa atin, no? Kung ating subukan. Ang importante, sipag at tiyaga, paniniwala, and then positive always. Kasi once na ikaw ay isang positibong tao, positive din ang ma-attract mo. Thank you so much guys. Lagi kayong mag-ingat. So sa mga gusto po ng mga extra income, online negosyo, mayroon akong mai-offer sa inyo. Pwede mo siyang gawing online, pwedeng offline, and then sa maliit na puhunan, pwede kang yumaman dito. Maraming salamat guys at huwag kalimutan. Sa bandang huli guys, ilagay ko po yung ating Facebook Facebook link sa description, and then doon uh, i-click mo lang yon and then i-direct mo ako message sa aking uh, messenger. Mag-usap po tayo tungkol sa negosyo. At kahit po yung ano yung mga katanungan nyo, mayroon kayong mga katanungan, pwede kayong mag-direct message sa akin. Thank you so much again at lagi po kayong mag-ingat. Lagi po niyong tandaan, ang taong positibo ay talagang malaki ang potential na magtagumpay sa buhay. Thank you so much guys. Bye! Huwag kalimutan, subscribe po and then hit the bell button for notification. Bye!